Anong mixing mo dito, kuya? Ilang sako na, ilang karatilya na buhangin?
Apat.
Apat na karatilya na buhangin? Tapos ilang piraso ang palabas?
one hundred.
one hundred? Ah, semi-special ito.
Oh.
Semi-special. Tapos ang molasses mo,
Sa kuan. Ah, sa isang balde na tubig, dalawang baso molasses.
so lahat-lahat sa isang bag na simento, mga one, mga one, mga one liter.
Oh, one liter.
One half liter.
Mm.
One half liter yung one bag cement.
Oo.
Ayun. Tapos yung toppings mo dito, kuya.
Kuan. May halo na inayag.
Ayun. So yung toppings mo dito, ilang, uh, ilang, ilang simento?
Isa lang.
Isang simento, ilang uh, painsan?
Hindi naman ako gamit ng painsan.
Yung inayag.
Inayag.
Ayun nga, painsan nga, ilan, ilang, ilan yon?
Depende. May tatlong pala.
Mga, mga ilang pala? Tatlo.
Tatlo or apat sa isang sako.
Tatlo, tatlo or apat na pala na yung painsan, yung pinong buhangin.
Oo.
Yun ang ihalo mo sa isang bag na simento sa toppings.
Oo.
Okay. Kasi ang ginagawa dito ni Kuya mga idol, no, ulitin ko po ito. Ano to? Uh, bar, bar bricks with uh, concrete garden uh, bar bricks with plain cement toppings. So ang ratio na dito, apat na karatilya, kuya, di ba?
Oo.
Apat na karatilya na buhangin, one bag of cement, one half liter na molasses.
Hindi. Sa isang karatilya, isang sako din yun.
Ah, isang isang sako sa isang karatilya.
Oo. Oo.
Kaya nga, so apat na simento.
Oo.
Apat na simento. Tapos sa sa isang sa isang uh, ano, sige, ano ka, sa isang uh, tawag dito, sa isang uh, bag na simento, dalawang kan na molasses.
Apat na karatilya. Oo.
So bali isang litro lahat yung apat na ano, di ba?
Oo.
Yung apat na bag mo na simento. Ah, yun pala ang mixing ni Kuya. Di kami nagkaintindihan dito sa mixing ni Kuya. So ngayon, uulitin ko po, no. Ang ginagawa ni Kuya dito, bar bricks with plain cement toppings. So ang ratio na dito, apat na karatilya. So apat na karatilya, apat na sako na simento. Tapos one liter of molasses yung halo niya dito kasi kada, kada karatilya, mayroon kang dalawang can na molasses, di ba?
Oo.
Two cans of molasses na maliit. Yung sardinas na maliit, di ba? Na ano, takalan mo. Dalawang ganon.
Oo.
Tapos, one hundred ang palabas sa isang bag na simento. So, bali apat na bag ito na simento, four hundred lahat ang palabas.
Oo.
Ayun. Semi-special po yung uh, ginagawa ni Kuya dito.
Ayan. Magkano ang sahod dito kuya sa isang piraso?
Tagdos.
Tagdos, two piso isa. two piso bawat isa.
Hindi, tagdos ang isa.
Dos isa?
Oo.
So, apat yung yung isang ano mo, apat. four, four pesos yan.
Dalawa. Ayo.
Ayun, di ba? Ano pangalan mo kuya?
Rex.
Rex Alemania.
Alemania.
Ilang taon ka na nag, ano, nag, uh, bricks maker?
Bago pa lang.
Bago pa lang, mga ano kaya?
Four months.
Ha?
Four months.
Four months? Magaling na yung ano mo ha. Napakagaling na yung uh, ano mo ha, ginagawa mo. Taga saan ka kuya? Taga dito ka lang?
Taga Cotabato.
Ah, Cotabato. Saan sa Cotabato?
Midsayap.
Midsayap? Ah, taga Midsayap pala to si kuya. Ayun. Taga Midsayap pala si kuya. <clears throat> So ilang bag kuya ang magagawa mo sa isang araw?
Five.
Five bags. Ayun.
Minsan five bags, minsan four bags.
So five bags nasa ano?
five hundred pesos.
Nasa five hundred pieces. So naka one thousand ka sa isang araw. Di ba? Naka one thousand po siya sa isang araw. Ayan oh. Oh, di ba? Ang galing. Ang galing ng uh, pagkakagawa ni Kuya dito. Ito yung mga ginagawa niya. Plain cement toppings po ito, no? Bar bricks with plain cement toppings. Ayan, no? So, ang dami dito. Ngayon, tingnan natin si Kuya ha. Yan ang una niyang ilalagay. Yun ang toppings mga idol, no? <coughs> Yan yun po toppings yung una niyang ilalagay dito. So, ang mixing niya dito, one bag of cement, apat na karatilya na pine sand or yung buhangin na pino na ini-screen siya sa one eight. Okay? Yan po ang ilalagay niya dito. Plain cement toppings po. Yung iba kasi red. Red cement toppings. Ayan, oh. Tingnan mo. Oh, diba? Yan, lalagyan niya yan ng, uh, ayan, diba? So, dyan galing yung toppings niya. Yan yung toppings niya, oh. Okay? So, ilalagay na yan dyan. So, binabasa mo pa ba yan yung toppings mo, kuya? Hindi na.
Basahin konti.
Basa, basahin ng konti. Pagkabasa yung buhangin, hindi na. Hindi na binabasa.
Basahin pa rin.
Basahin pa rin kahit konti. Ayun. So, semi-special po yung uh, ginagawa ni Kuya Rex. Taga Midsayap pala to si Kuya. South Cotabato, Kuya?
Opo.
Midsayap. Midsayap yun?
Oh, Midsayap.
Midsayap, South Cotabato. Ayan si Kuya Rex. Yun, oh, tingnan mo. Semi-special yan, ha?
Oh, diba? So, yun po, no? Ayun, oh, ang dami namin, ang dami na namin ditong stock, ayun, oh. Ayun, yung red cement yun, yung red cement toppings na bar. Okay? Mayroon ding white doon, mayroon ding uh, bar dito. Yan, ganyan. Ito, bar din yan lahat. So, bar ito lahat, ang dami, no? Mga ginagawa ni Kuya dito. <clears throat> Ayun. Ayun. So, tingnan natin ha, paglalagay ni Kuya, yan, kuha siya dyan ng uh, konting ano. Yan, yung toppings. Tapos ilalagay dyan. Tapos dagdagan ulit. Ayan. Yan ang ilalagay niya dyan sa toppings niya. Bago lagyan ng uh, concrete, uh, concrete pouring. So, dry mix po ito, no? Dry mix po yung uh, ginagawa natin dito. Dry mix po ito. Hmm. Kitang-kita mo naman. Semi-special po ito, no? Kasi, ulitin ko po, no, yung mixing dito. So, ang mixing ni Kuya dito, apat na kartilya na buhangin, apat na Portland cement na type one ang gamit ni Kuya. Apat na bag na Portland cement, apat din na kartilya na buhangin, one liter na molasses, four hundred pieces ang palabas. Okay? four hundred pieces ang palabas. Tapos, ang toppings niya dito, one bag cement na toppings, apat na apat na pala na ano na fine sand or yung pinong-pinong buhangin, one bag of cement, diba kuya? Tapos dagdagan ng kunting tubig pag hindi ano, dry lang siya talaga, ayan, no. Dry lang po yan, no? Dry. Dry na dry po yan. Ayan, di ba? So dry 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 na dry na po yan. So mauubos yan kuya yung ibang isang bag na semento sa four hundred pieces na ano.
Oh, tama-tama na yan.
Tamang-tama lang talaga. Ayun. Tamang-tama lang pala yung topping niya sa one bag of cement.
Sa apat na ano, sa apat na tawag dito. Apat na bag na ano. Nasaan yung karatilya mo dito, kuya?
Doon sa kabila.
Nandun sa likod?
Hmm, may ginagamit.
Ilang ilang sako na laman kaya, kuya, sa isang karatilya? Kung sako ng simento, dalawa kaya?
Sobra.
Sobra? Mga ilang sako? Dal-
Mga apat siguro.
Hindi, yung isang karatilya mo?
Hmm. Mga apat.
Isang karatilya, mga ilang sako na sako ng simento?
Ay! Ap, mm, apat.
Hindi, yung isang karatilya lang. Ilang laman, ilang sakong simento yon ang ang laman niya? Kung i-transfer mo yung isang karatilya na buhangin sa ano, sa sa lagayan ng simento. Yung buhangin, yung isang karatilya na buhangin, mga ilang sakong simento kaya yon?
Mga dyan dyan siguro sa apat na.
Apat, ang laki naman.
Laki.
Malaki ba ang karatilya mo?
Malaki. <laughs> Doon sa kabila may kasama din ako doon. Nagawa tulad din ito.
Apat na, sa isang karatilya, apat na sako na simento?
Oo.
Hindi, tatlo lang siguro ha.
Mga apat, o apat, tatlo. <laughs> Hindi ko makuhan.
Tatlo lang, tatlo lang yon. Tatlo lang kasi lahat ng mga karatilya natin, tatlo lang. Di ba?
Hindi ko matawag na.
Minsan, dalawat kalahati, minsan tatlo, di ba? Yung malaking karatilya.
Hmm.
Okay? Tatlo lang yun, tatlo. Hindi, walang apat sa karatilya na ano, yung laman masyadong malaki yun pagka-apat.
Wala mo ko siya. Wala mo ko na ako natistingan tug sukod ba?
Mm, apa, tatlo lang yan. Pinakamalaki na yan tatlo natin na karatilya, di ba? Ayun.
Siguro.
So, maraming salamat Kuya Rex ha.
Sige.
Ayan. Maraming salamat and God bless po sa kay Kuya Rex.